Ayan, shoutout mga kabaro, mga ka five nine sa nangangarap na magtrabaho sa cruise ship. So kapag nag-apply tayo sa cruise ship, mas maganda kung may passport tayo at seaman's book po. Tapos may experience po tayo sa hotel o airport o seaport na katunayan nagtatrabaho tayo. Dapat may employment certificate po tayo at magandang experience at uh, magandang paggawa ng resume. Kung gusto natin mag-apply sa barko para matanggap tayo at ma-interview tayo, dapat galingan natin gumawa ng resume po. Tapos paghandaan natin yung interview para matanggap tayo. Yung mga basic requirements lang naman ay passport saka seaman's book. Tapos employment certificate para matanggap tayo sa cruise ship na bilang isang marino po mga ka five nine. Sa nangarap pa magtrabaho sa cruise ship, kailangan masipag matyaga tayo sa pag-apply, huwag tayong mawala ng pag-asa. Dahil makukuha mo rin yan mga kabaro ka five nine sa mga aspirant. Ayan, mabuhay ang lahat ng aspirant. Good luck sa inyo.